Wallet is inaayos mo. Yung laman ng iyong wallet is inaayos mo yung pagkakasun yung pagkakasunod-sunod ng iyong pera. Huwag yung ano, lagay ka na lang, ganyan ba, ganyan, lagay ka na lang lang lagay ng ganyan, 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 salaksak, salaksak, salaksak na lang na ganun. Kasi why? Kasi para na mo-monitor mo din yung laman ng wallet mo. So yan, i-arrange mo ng from higher, higher na ano, bill, ayan, kung ano, i-arrange mo. Ayan, sunod-sunod ganyan. And then, i iayos, iayos, ayan, and then ilagay dito. Ayan, yung si-separate natin guys para mamomonitor natin yung ating mga dudukutin. So yun, maayos, maganda, diba? Kahit na konti ang laman, dapat maayos. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So yan nga, today guys is uh, araw po ng ano, uh, Sabado. So yan, April five. So araw po ng Sabado ngayon. So ayan, tayo po ay walang pasok. Kaya sabi ko yan, magbablog po tayo. So ayan, naniniwala ka ba sa wallet na maswerte? So ayan. So syempre alam niyo naman yung ating mga cha- yung ating channel is more on budget tips, yan sa usapang pera. So minsan pag hindi ako talaga nakakapag-vlog guys, highlight highlight na lang muna tayo. So yun nga guys, ikaw ba ay naniniwala sa wallet na maswerte? So itong wallet na to guys, na-vlog ko to. So yun din ang title, wallet na maswerte or laging ubos ang laman. So yun guys, alam nyo guys, yung mga financial na pagsubok or uh, yung mga uh, pinagdaraanan natin tungkol sa pera. Puwera lang guys, lagi, to, lagi ko to sinasabi guys sa aking mga vlog. Puwera lang po yung may mga karamdaman kasi um, walang tao na gustong magkasakit guys, at napakahirap talaga kapag ka, uh, meron tayong mga mahal sa buhay or uh, uh, tayo ay nagkaroon ng karamdaman. Syempre talagang uh, nakaka-drain yun guys. At um, kasi sa mahal talaga, kasi working nga po tayo sa hospital, nakikita ko yun kahit na mapera mapera ka, pag talaga tinamaan ka ng sakit, ayun, at uh, pagka talagang ano, nauubos, nasasaid talaga guys. So pero naman kung halimbawa yan, yan nga kagaya natin, so yan tayo mga isang ordinaryong manggagawa, so tayo isang ordinaryong nanay, kaya lagi kong sinasabi, ay yan, biyayaan tayo ng mabuting mabuting kalusugan. So yun. Nga guys, naniniwala ka ba sa wallet na maswerte or wallet na laging ano, nawawala ng laman? So yun, alam nyo guys, um, nung bata ako, yun, so naal- naalala nyo dating commercial na ano, yung uh, isang brand ng wallet na ano, yung wallet na maswerte. So yun, yung brand niya is a Seiko wallet. Ang wallet na ano, maswerte, hindi nauubusan ng laman. So yun, um, naniniwala ka ba na may wallet na maswerte? Meron kasi ako dati mga ano kasama or uh, kakilala, ang mga kaibigan, hindi sila nagwawalit, nagpapalit ng wallet kasi uh, naniniwala sila na yung kanilang wallet is maswerte. So kumbaga, ano ba yung uh, swerte na yun? Siguro yung ano, yung pagka uh, sumahod ka, then nagkaroon ka ng pera, so hindi siya nauubusan ng ano, ng laman kasi bago dumating yung susunod na sahod is uh, nagkakaroon, uh, kumbaga bago dumat, uh, bago maubos yung uh, present mong sahod, bago maubos, paparating na uli yung ano, yung susunod na sahod. So alam nyo, ang hirap nun guys, no, ano, yung sahod mo hindi umaabot sa susunod na sahod. So yun, yun siguro yung reason na ano, na nauubusan ng laman yung ating wallet. So yun nga, um, wallet na maswerte ba or laging ubos ang laman? So merong mga ano talaga na taong sadya siguro na ano, uh, alam niyo yung mga uh, masinop, masinop talaga sa pag ano, sa paghawak ng pera. Mga tao talaga na sadyang masinop sa paghawak ng pera na uh, kaya nilang pag ano yung kumbaga pag-abutin yung sahod nila hanggang sa susunod na sahod. So ayan. So alam niyo na dati may napanood ako guys na ano yung uh, yung tamang ano daw, dapat yung wallet mo is wag magulo yung laman. Kumbaga dapat ang yung pera is ayan, tignan niyo oh. <laughs> Wala pa tayong susunod na sahod guys. So ayan na lang ang laman ng ating wallet guys. O tingnan niyo, di ba? O yan na lang yung ating laman ng ating wallet. So yan, o di ba? So sabi nga nung ano, yung isang napakinggan ko, dapat ang yung uh, wallet is inaayos mo. Yung laman ng iyong wallet is inaayos mo yung pagkakasun yung pagkakasunod-sunod ng iyong pera. Huwag yung ano, lagay ka na lang, halimbawa ganyan, lagay ka na lang lang lagay ng ganyan, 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 salaksak, salaksak, salaksak na lang na ganyan. Kasi why? Kasi para na mo-monitor mo din yung laman ng wallet mo. So yan, i-arrange mo ng from higher, higher na ano, bill, ayan, kung ano, i-arrange mo. Ayan, sunod-sunod ganyan. Oh. And then i iayos, iayos, ayan, and then ilagay dito. Ayan, yung isi-separate natin guys para mamomonitor natin yung ating mga dudukutin. So yun, maayos, maganda, diba? Kahit na konti ang laman, dapat maayos. Ayan, para alam natin. So, kaya ayan, alam ko, ito na lang ang laman ng aking wallet. Ah, hindi pa dumadating yung ating susunod na sahod. So yun, ah, siguro mga ano pa yan, mga um, ano pa, six, seven, mga Martes pa or Lunes. Yun, o, diba? So yun, uh, yun yung sinasabi nila na yung wallet na maswerte hindi nauubusan ng laman. So eh, may wallet naman na laging ano, nauubusan ng laman. So yun nga, uh, kumbaga, uh, may sadyang taong gifted na napapagkasya niya talaga yung kanyang uh, sahod at um, namomonitor niya talaga yung laman ng kanyang wallet. Iba-iba naman tayo ng mga pananaw sa pa, financial uh, financial na aspeto ng ating mga buhay. Kanya-kanya tayong pananaw, kanya-kanya tayong uh, pag-handle, the way tayo mag-handle ng pera. So yan, kaya any amount na dumating o pumasok sa ating uh, wallet, sa ating pitaka, yan ay ating ingatan, palaguin, gamitin ng tama. At sa tingin ko naman pag yan ay nagastos natin, na-monitor natin, na-budget natin, yan ay aabot hanggang sa susunod na sahod. The reason why na nagiging empty, syempre, na nawawala ng laman, syempre, ayun nga, dahil sa dami ng mga gastusin, dami ng uh, mga bayarin, yun, uh, nauubos ang laman, so hindi pa dumadating si susunod na sahod. Or, yun nga, uh, yung kagaya ng naranasan ko dati, So, yung gaya nga ng naranasan ko dati, so uh, nagagastos ko or uh, talagang mali, may mali talaga sa aking financial na aspeto ng buhay. Kaya ayun, nasasaid, nauubos yung kanyang laman. So, yun, uh, nasa sa inyo yun, uh, dapat, nasa sa atin yun, uh, dapat talaga i-monitor natin, i-budget natin ng tama yung ating, uh, yung ating mga and uh, mga blessing na dumadating sa ating uh, sa ating buhay, sahod man yan, or galing sa negosyo man yan, or ano man yan, padala, bigay, bigay sa atin, any ano yan, uh, blessing dapat uh, nagagamit natin sa tama. So yun, um, kasi dati narinig ko talaga yung bata pa ako, yung wallet na maswerte. Pero nga ngayon talaga, may mga wallet talaga na hindi umaabot doon sa susunod na sahod. So yun, yun lamang guys yung gusto ko i-share sa atin na kahit ano man yan uh, umano sa, uh, pumasok sa ating uh, pitaka, it's a blessing na dapat nating uh, i-monitor, dapat nating gastusin ng tama, and then um, yun, uh, uh, alagaan at uh, palaguin. So kasi blessing yun. So dapat nga yan iayos natin yun. Kagaya ng ano, yung narinig ko na uh, narinig ko dati sa isang financial advisor na dapat naka-arrange yung laman ng ating wallet para na-monitor din natin. So yun lang guys yung gusto ko i-share sa inyo. So uh, it's a blessing, blessing yan. Kahit na ano man yan, um, kung di man yan umabot sa susunod na sahod, ayan, siguraduhin, uh, siguradong yan may dadating sa ating uh, blessing basta tayo ay magsipag. And then um, samahan lang natin ang dasal, yung napaka-importante talaga. Naggabayan tayo sa ating mga financial life, na magastos natin ng tama at uh, mapaunlad, mapalago ang mga blessing na dumadating sa ating buhay. So yun lang guys. So thank you, thank you for watching, and I hope na ano man yung ating mga financial problem na pinagdaraanan ay uh, matatapos at maayos din yan. So huwag tayong mawawala ng pag-asa, uh, keep on praying lamang, and then ang importante sa lahat, magsipag po tayo. So God bless everyone!